Hello mga langga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So for today's video ga ay bisibisihan tayo dahil uh, first uh, first work natin sa umaga ang paglinis ng sala. Yon ang ating uh, ginagawa pagpasok natin sa bahay ni Mudra. Ang aking unang gawain, ang paglinis sa ground floor, sa sala ni Madam, sa kanyang hamam, hamam ga ay uh, toilet, at saka sa kusina. Habang ang aking uh, amo ay natutulog doon sa kwarto niya. Malapit ang sa sala, guys. So, hinay-hinay tayo para hindi natin maistorbo ang ating amo. Wala ako nagamit ng vacuum ga kasi ano, natutulog si Madam, so ayaw ko maistorbo siya kasi ang vacuum ga hindi man mapahinayan ang iyas na sound kay maingay. So hindi ako naggamit ng vacuum. Paminsan-minsan lang ako magamit ng vacuum ga kung ganahan ako ya. Yung amo ko ga hindi na siya masilan sa paglilinis ga. Basta makita niya lang malinis, mabango ng Dettol, ay okay na sa kanya ya guys. Ah. Hindi na siya katulad ng ibang mga amo na kamayin pa, na i-ano ng kanilang kamay kung may alikabok. Ang amo ko yaga wala na ya problema ga. Kasi pag ako ya maglinis ga ay talagang bonggang-bongga man ga. Ganun tayo kasipag sa ating trabaho. Kuan ginaya one hundred percent hindi kahit na ginamekos-mekos pa na yaga, pero okay lang na siya gyapon na. So ganun ang aking amo yaga dito, hindi yan siya maselan sa paglilinis. Basta makita niya lang na uh, uh, okay, uh, no problem na sa kanya ya guys. Ah, kay importante ya mabango na yaga kaditol ga. Gusto ko lang bala i-share sa inyo guys ang aking experience uh, sa aking amo guys noong before pa ako nagbakasyon. Kasi sometimes uh, hindi man lahat ng mga amo ganito, no? But mostly mga amo natin guys, pag malaman nila na about sa iyong mga plano, sa iyong mga uh, gusto mangyari sa iyong bakasyon, at saka sometimes, no, kung tanungin ka, babalik ka pa ba or hindi? Pag magsabi ka na hindi ka na babalik, ay nako, maraming mga eksena na magaganap before ka maka-flight. So, ang i-share ko sa inyo ay from my experience guys na at dito ko na uh, pagtanto na hindi pala advisable or hindi pala kailangan na isabi mo or kailangan na malaman ng amo mo ang mga plano nyo kung magbabakasyon kayo guys. Kasi sila mga langga ay iba ang kanilang uh, pananaw, iba ang kanilang uh, ano guys, kayo no, mga ano sila guys, para sa akin ha, this is only my opinion, ano sila guys, insecure sila guys. No, pag malaman nila na kung may mga good ano ka para sa imong mga future ga, ay nako, uh, kahit gaano pa yan sila ka mabuti sa'yo ga, ay talagang uh, lalabas ang kanilang tunay na ugali. Actually, mabait naman itong mga amo ko mga langga. Ang aking amo ga ay mabait sa akin at saka lalong-lalo na ang aking mga uh, alaga. Yung time na nag-decide ako na magbakasyon guys, dahil uh, magmi-meet kami ni, ni Afam at saka may uh, naghihintay sa akin, may nakaschedule ako na U S tourist visa interview doon sa Manila. So kailangan ko talaga mag-uwi last sa uh, October. Noong nalaman kasi nila guys na may application ako sa U S tourist visa, ay nasa isip nila na hindi na ako babalik. At saka yun, ginabluff ako ni madam na sige, okay, you can go, but I will cancel your ikama. So yun ang ano, ang kanilang kwan sa akin na kasi sabi nila, tapusin mo kontrata mo. So ang kontrata ko ga ay uh, twenty twenty-four ma-expire. So twenty twenty-three ako nagbakasyon. So yun ang ginagawa nila na baka hindi na ako babalik. At saka that time guys, uh, hindi, parang, parang nag-iba ang kanilang pagtrato sa akin. Yung mga alaga ko ga ay parang hindi na namamansin. Kasi akala nila hindi na talaga ako babalik. Kung hindi pa ako nagsumbong sa aking isang alaga na pulis ga, ay nako, hindi talaga siguro ako mabilhan ng ticket kasi uh, baka sa isip nila hindi na talaga ako babalik. At saka patapusin nila ang aking kontrata which is twenty twenty-four pa. So ang aking mga plano ay talagang maperwisyo talaga, no, kasi uh, may nakabinbin ako na interview sa Manila. At saka yung pagkikita namin ni Tom, yun lang ang time na available sa kanya that month. So kung hindi pa ako nagsumbong sa aking alaga na pulis guys, ay hindi ako nabilhan ng ticket. Buti na lang at saka nakaintindi ang aking alaga na pulis sa akin.
Yung alaga ko kasi na pulis guys, siya na ang taga, tagahatid sa akin sa airport. Mabait yan sa akin. At saka naintindihan niya at saka sinabi ko din na babalik talaga ako. So yun, na uh, pinagalitan sila ga, pinagalitan ng alaga ko si madam. Saka napapayag si madam, uh, ginbaklan ako dahil nga round trip ticket ga, Kuwait Airways pa naga ha. So talagang ano talaga sa akin na wag nang talaga isabi-sabi kung ano pa lang mga good news nyo. Kung gusto mo ka magbakasyon, ay talagang magsabi ka lang bakasyon. Talaga ako ng bongga that time mga langga at saka pressure talaga ako kasi yung ticket ni Tom ay nakadepende din sa aking ticket. So the more nga closer ang, ang date, ang expected date namin of travel, hindi pa siya nakabili ng ticket ga, ay talagang mahal ang ticket ni Tom guys. So yun, uh, hindi ako nakabili agad ng ticket, hindi ako nabilhan kasi yun, nabinbin ang aking ano guys kasi nagapabungol-bungol si madam. Buti na lang at nakasumbong ako sa alagang pulis ko ga, sa aking alaga na pulis na mabait. Mabait man sila lahat sa akin guys, pero yung dalawang babae ay medyo nag-cold sa akin nung nalaman nila na may U S tourist visa interview ako mga langga. So yun, lesson learned talaga.
So hi guys! Uh, time naman natin na kumain kasi katapos lang natin naglinis ga. So ano, na pag-isipan ko na kakain ako ng Indomie. So mag ano tayo ng Indomie guys, dalawang pack ito kasi hanggang mamaya pa ito na kainan. <laughs> Ah, ano ko lang siya guys, hindi ko siya lagyan ng sabaw. I-dry ko lang siya ga, para pancit canton ba. So lagyan natin ng carrots. Saka meron din akong itlog oh, dalawang itlog. At saka yung nagprito ako ng chicken nuggets. So ako ito gunting-guntingin ga. Kaya i-mix na ako sa aking uh, ano, Indomie. Para pancit canton ba. Saka meron din pala akong uh, iceberg cabbage. Ilagay ko ito guys, no, para may mga gulay-gulay din ang ating Indomie ga, no? Kasi ano guys, kailangan talaga lagyan natin mga gulay-gulay kasi pag puro Indomie ga, hindi man yan healthy. So yun oh, carrots natin oh, isang <laughs> dami-daming carrots ga. Saka iceberg cabbage, itlog. Aba, binigyan pa ako ng aking kapitbahay ga oh. Hmm. O diba, dami nating pagkain. Ah, ang bulad ko ga sa piyak ga oh, nagasiga pang mata. <laughs> Pero hindi tayo mag-rice ngayon guys. Ito lang ating kakainin. So guntingin-guntingin ko siya ga para isahog natin sa ating ano, Indomie na dry. Ang dami ko kasi Indomie. Hindi man ako palagi kumakain ng Indomie guys. Siguro mga once a week or two, yeah, mga once a week siguro ga.
So, hindi man ito healthy. So, pag kumain tayo nito, ay dapat butangan, lagyan natin ng mga gulay-gulay, gano'n. Pantawid gutom. Ano ko na siya guys, oh. In nagkuha ng carrot.
O, diba? Meron na tayong Indomie guys. Ang ating pinasarap na Indomie. O, diba? Sarap ng ating pagkain ngayon, no? Na pantawid gutom. Hindi ko na kayo isama ga, kasi maghaba-haba naman ang video natin. So, ito lang ma-share ko sa inyo for today's video guys. Hmm, pasarapin ang Indomie mga langga. Lagyan natin ng mga gulay-gulay, pampahaba ng buhay. O, diba? Hmm. Saka meron pa tayong cake galing sa kapitbahay. Mega love shoutout Elaine. Salamat, syukran sa imong pa-cake. Hmm, marami tayong pagkaon for today's video. Iwas sa gutom, bawal ma-stress, enjoyin ang trabaho. O, diba? So, <clears throat> dito na lang magtatapos ang ating simpleng vlogs. And mega love shoutout sa inyo lahat mga pangga. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel, sa aking mga walang kwentang vlogs. <laughs> Salamat talaga guys. And expect na pag ako ay andyan man sa mga baybahay nyo ay talagang pinapanood ko talaga ang videos nyo at no skipping of ads para sa ekonomiya. O, di ba? Hanggang sa muli mga langga, ingat, ingat, ingat tayong lahat and see you again on my next vlog. Salamat sa suporta and God bless us all.